Ayan, lagain natin guys itong mais na binili namin. Paborito ng anak ko ito. Ayan. Tapos yung tubig nito pwedeng inumin, maganda guys. Mayroon itong ano, parang ano siya sa ano, para maging malinaw yung ihi nyo. Yan. Hindi natin tanggalin lahat yung ano. Tignan natin yung laman. Ayan. Hmm. Ayan, sweet corn. Ayan. Hindi ko tanggalin lahat ng balat para yung juice nito na pinaglagaan yan. Salain nyo guys, tapos tanggalin yung buhok na ano. Yan. Kasi, maano yun, uh, parang med medicinal, may ano, medicinal uh, plant din itong mais na, lalo yung buhok guys, pag nilaga niyo yun, para siyang gawing ano, tea, ganun. Kasi, uh, masarap yung tubig nito pag nalaga na. Yan. Mm. Tanggalan lang natin ng konting ano, balat. Ah, white corn ito. Halo pala. May sweet corn, yung yellow corn at saka white corn. Ito ang masarap ng ano, guys, ah, uh, uh, corn soup na white. Pag mayroon kayong hipon at saka yung dahon ampalaya, masarap yan.
Ito, dilaw ito. Yung yellow sweet corn. Para <clears throat> lagain ko na para pagdating yung aking anak galing school, matutuwa yun guys kasi paborito niya ito. Yan. Yan. Kasi hindi ko tanggalin lahat ng ano. Kasi yung ano guys, masarap ito. Para siyang tea, yung ano, yung buhok ng mais. Ano yan, nakakaano sa pag-ihi. Maganda siya sa katawan. Sa mga hindi nakakaalam dyan. Yan, lagayin nyo lang, tapos hugasan. Hugasan maigi. Tapos, yan, bawasan natin yung mga unahan. Mag-iwan ng konti, tapos, yun, lagain. Para yung pinakatubig nito na pinaglagaan nyo, lagay lang sa ano, sa malaking water container guys. Tapos lagay sa ref yun, inumin. Kasi wala naman anong lasa ang ano. <clears throat> Yan. Eh, parang ano ito, parang bungi-bungi itong isa. Yan. Yung white naman itong isa. Bungi, bungi-bungi. Pwede na rin ito. Yan. Dagdag pa, dagdag. Yan. Ay, natanggal ng ano. Ayan. Huwag natin lahatin yung ano, pinakabuhok niya. Kasi yan guys yung ano, pag nilaga mo yan, maganda sa ano. Yan. <clears throat>